Magkano presyo, sir? Magkano presyo?
87.5.
Ha?
87.
87.5.
58.5.
58.5. Ano sir, lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki. 58.5. Magkano presyo?
Boss, bakit limang po?
Mahigit 5 po. Ayan. 50,000 pataas. 50 partida. 20 yung apat.
Patama ka naman din yan eh.
3,000 bawat isa. Ay, mura, no? <laughs> Bawas sa 8,000. Kano presyo, sir?
115.
Ah, 115.
115.
Ay, sir, lalaki, babae?
Lalaki. Kapon.
Kapon. Ayan, guys. So, 115. Kalabaw ni sir, 53,000. Asking price. Guys, so 69,000. Lalaki, sir, ano? So, 69,000. Binibigay ng 63. Guys, so 63,000. Lalaki.
Vlogger nga. Vlogger mo kaya.
Guys, dito lang yan sa Padre Garcia. Magkano presyo, sir? Magkano presyo?
87.5.
Ha?
87.
87.5. Guys, so 87.5. Lalaki. Diyan tayong dalawa? Ayan, guys. Ay, bawat isa. Ayan, guys. Kulang below 80.
58.5.
58.5. Ano sa lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki. 58.5. Guys. Saan galing na ba kayo, sir?
San Antonio.
San Antonio. San Antonio. Sige, sir. Thank you. 1,000. And mahigit 60,000 ang bawat isa. Sir, lalaki, ano, babae? Lalaki, babae? Mga lalaki. Alagayin, patabayin.
Bile, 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 bile.
Saan galing ba kayo, sir? Saan galing na ba kaya? Tarlac?
Bakang Tarlac. Mahigit na 6 na po o 60,000 pataas. Ayan, lalaki. Okay, so daming baka ngayon. Ayan si tatay. Magkano presyo, sir? Magkano presyo? Ha? Mahigit 70. Era, ito, itong mga to ay. Ha? Mahigit na 6 na po. 60,000. 60,000 mahigit. Yung isa ay 70. Guys, magkano presyo, sir?
May 55 oh.
Ha?
May 55.
Mahigit 55 bawat isa. Guys, mahigit 55. Ayan, guys, dito lang yan sa Padre Garcia. Okay, so magkano presyo, sir, ng mga ano?
Ha?
Magkano presyo?
Boss, may limang po.
Mahigit 5 po.
Yeah.
Ayan, 50,000 pataas. 50 plus. Guys, so ganito yung itsura ng 50,000 dito sa Padre Garcia. Saan galing na baka yun, sir? Ah? Saan galing na baka?
Pangasinan.
Bakang Norte. Ayan guys, mga bakang Norte na binagsak dito. Ito yung tag nito.
Kaya boss.
Bakang Norte.
So pansin nyo po, yung ibang baka eh galing din po sa Pangasinan, no, sa Urdaneta. So most likely ito yung mga inaangkat nila doon at eventually binibenta rin dito. Okay, so yung iba nagtatanong alin ang mas mababa, mataas ang presyo, Pangasinan o Padre Garcia. Hindi po masyadong nagkakalayo sapagkat ang mga bakang binibenta rito eh nanggagaling din po doon sa Pangasinan. Ayan. Magkano presyo, sir? 35. Ayan guys, so 35,000. Ito yung isang hinahanap natin na minsan nag-comment. Ganito itsura ng 35,000 dito sa Padre Garcia. Ayan. 35,000. Ayan, nagsisiksikan na rito sa trading floor. Guys,
Mahigit lang 55.
Mahigit 55.
Ay, pare ko, mahigit lang 55.
Ayan, mahigit.
Pato lang 55 pa daw.
Patong sa 55. Saan galing ba kayo, sir?
Pangasinan ko po.
Baka ng Norte. Ayan.
Pato lang 55.
Patong ng 55. Patong sa 55. Bakang Norte. Mahigit sa 50 or 50,000.
Pato 5 po, kuya. Mahigit lang 5 po.
Patong 50.
50. Ayan guys, oh. 50 plus. Ayan. Lalaki. Mga lalaki. Ayan. 50 plus. Itong 55. Ayan guys, oh. Patong 55. Patong 55. Ayan. Mahigit 60. Lalaki. May bawas pa kung sakasakali. Ayan guys, oh. Guys, oh. Mahigit 40. Ayan. Presyo ng mahigit 40.
Ina, buga mo.
Magkano presyo, sir?
Ano po, mahigit na naman po.
Mahigit 50. Mahigit 50. Ayan guys, oh. Ayan, mahigit 30. 30 plus. Mga torete, sir, ano? Mga torete. Ayan, mga torete, mahigit 30. Guys, oh. Torete, mahigit 30. Isang truck ang mga nabili nila, sir. Papuntang Legazpi. Guys, oh, meron pa rito.
Okay, ako rin.
Kano benta nyo dyan, sir?
Lahat ng apat.
Ah,
Apatan ho yan.
apatan, partida, magkano po?
Ano yung 20?
20, apat.
Laga.
Ayan guys, oh. Partida.
Yan ang baka.
20 yung apat.
Tama ka naman din yan. Kaya ba? Hindi yung
Yan.
Ikatlo na lang ito.
3,000 bawat isa. Ay, mura, no? <laughs> And guys, oh, 3,000, laki. Ayan, medyo mura dito. 3,000 na rin. <laughs> Kasama yung sa taas. <laughs> Yung nag-handle. Ayan guys, oh, mura. 3,000. 3,000. Lalaki. Partida, 3,000 bawat isa. Bawas sa 8,000. Bawas sa 8,000. Ayan guys, oh, 12,000 tatlo. Parang 4,000 ang isa. So, dito lang yan sa Padre Garcia. 4,2 ang asking price. So guys, so dito yung bentahan ng kalabaw. And alamin natin yung presyo kung magkano. Ayan guys, oh. Dito yung mga kalabaw. Tanong natin.
Kano presyo, sir?
115.
Ah, 115. Ay, sir, lalaki, babae? Kapon. Ayan, guys, so 115 asking price. Sige, sir, thank you. Guys, ah. Guys, ah. Kalabaw ni sir, 53,000 asking price. Dumalaga, sir, ano? Ay, 53,000.
Madami, nakakalito eh.
Madami, nakakalito. Ano ba, partida or what? Or ano?
Isa.
Iba-ibang, isa-isa.
Bawas sa 70, bawas sa 65, bawas sa 65, bawas sa 55, bawas sa 55.
65. Yan. Below 60. Saka below 55. Bupalo, ano? Mahigit 6 na po. 60 plus. Yan, Buffalo. Black Mamba. Guys, ah.